kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Matapos padalhan ng open letter ni Vice President Sara Duterte si PNP Chief Romel Francisco Marbel ay hindi na ito sumagot pa sa banat sa kanya ng Vice Presidente. Kaugnay sa mga hindi totoong impormasyon na kanyang sinabi, hindi na pinatulan pa ni Marbel ang mga sinabi ng PC at hindi na rin ito nagpa-interview pa sa media. Nang dumalo si Marbel sa hearing ng Senado kaugnay sa isyo ng excessive force na ginawa umano ng PNP, sa kanilang pagpasok sa KOJC ay hindi na nakaiwas pa si Marbel nang siya'y tinanong ng tatlong mga senador na kaalyado ng dating Pangulo kaugnay sa kung bakit binaklasan niya ng 75 mga PNP security personnel ang Vice Presidente. Ito ang paliwanag ni PNP Chief Romel Francisco Marbel. Ito lamang po, e eh, pa side lang, side lang pong tanong. At uh, ito naman po, e eh, nasa inyo po, bilang resource sa uh, uh, speaker po namin, nasa inyo po, kung gusto nyo pong sagutin o hindi, narinig ko na rin naman po at nabasok ko na rin po yung uh, inyong statement na ayaw nyong magsalita. Pero baka po dito po ngayon, e eh, mas maganda maging maliwanag po sa ating mga kababayan. Pero kung ano man po ang, ano kung gusto niyo pong sagutin o hindi wala pong problema. Opo, hindi po namin yung pe personalin. Karapatan niyo po 'yon. Kaya lang po eh baka lang magamit natin itong uh, pagdinig ito para malinaw po ano. Uh, tinatanong po talaga ng uh, taong bayan uh, hindi lamang po ang uh, masasabi nating alam nyo naman, hati ang ating bayan. Eh. Pero lahat nagtatanong dito, ano po ba ang katotohanan? Meron po ba talagang political pressure para tanggalin ang security ng ating Vice President? Nasa inyo po yan, sir. Kung gusto niyo pong sagutin o oh, hindi. You may respond, uh, uh, thank you, our Senator. No, that's, uh, yun po yung sinabi niyo. Wala pong political pressure. It's, uh, ang ginagawa po natin, it's really is po yung uh, yung deployment ng PNP natin. And we have to to make sure, no, po? sabi po nila, alam mo, sir, ang, uh, nangyari po, not only the, our, the vice president or vice president na nagalit po sa atin at kaling po, po uh, na it's a political, no, not even. Marami po kami tinanggalan. Uh, even yung mga classmate ko, ng mga general. Sabi ko, ano, it's a time na talagang we have to rationalize. And in fact, we have already made yung, uh, yung sa policies natin na kung may mga threat, yung mga, then when they retire, kasi may mga threat, it's only about six months. And afterwards, they can ask kung meron po talagang threat. And we have to make sure, no, ang, ang, ang deployment po, we have to reframe po yung kasi yung term po natin, VIP, ang security, no, there's no term as VIP. Remember, this is a police unit, sa professional police po. They are all graduates and di po kami kagay dati na ano, graduate po so ang mga police po natin. And we want to make sure that they are being deployed properly. Tinanggal po natin yan because ang gusto po natin, we have to professionalize po yung PSPG and make sure na dalawa po yung criteria. High threat, high, uh, high security threat, and medium security threat, and no threat at all. We want to make sure that there is already a perceived threat And, hindi po yung, and there's a difference between a perceived threat and an actual threat. Uh, dati kasi, and VIP ang tawag natin, that's a perceived threat. Kaya nga sinasabi po natin, and we have to rationalize, and we have to change our policies regarding po dun sa deployment ng tao. Kasi ang sasabi ko nga, we need more people on the ground. Marami po kami talagang kulang, and to be honest, sir, sir talagang um, ang gusto po natin, talagang ibaba yung mga tao natin, or very strict uh, police procedures natin, marami po tayong kinasuhan na moonlighting na police natin. It all started in Alabang when we see two people, two staff personnel, na nandun po being used as a security. And dahil po nga doon, bakit nangyayari doon? And we have to rationalize our people, we have to account them, the want to make sure, and uh, with regard po doon sa iba, hindi lang lahat po tinanggal lang po natin because we don't see any threat sa si mga bantao. At ang sinasabi ko nga, kung meron pong reason, ibibigay po natin. Second, uh, But uh, in the case of the Vice President, uh, do you think uh, may threat sa kanya o wala? Sir, ang wala, na po, wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people. Ang sinasabi ko lang, second, ang security po ng ating Vice President is under the... Are you sure the with, with the... With the with the stand, a strong stand, Against the CPPNPA, uh, allasyang trait uh, Sir, Ang uh, mehawak po ng security po ng ating, uh, Vice President is the Presidential Security Command. It was issued on July 9. The security of the President and the Vice President lies on the pres uh, Presidential Security Command, and we will not stop if the General Morales from the PSC asks our help to to. to ask for more person, then we will, ano? Uh, we will give po. And the, uh, the one who's making the threat assessment is not anymore. It's the Presidential Security Command po. Well, ala, uh, alam mo, uh, ilan bang iniwan mo doon na security kay BB? B-31 po po. 31? Po. Is the 30, are the 31 remaining security of over of her own choice or ikaw ang pumili? No sir, uh, hindi naman po kami because may uh, mayroon pong commander po sa kanya. It's being headed by a full colonel. Don't 31 na and, and it's up to him, uh, up to her po yung babae po natin, uh, to really choose si mga tao natin. Hindi ko po alam yung details uh. what we happen is sabi because we have to rationalize. We just need the numbers so we can deploy them. sa mga tao sa ground. Okay, okay. Uh, in behalf of uh, the vice president and in behalf of the Filipino people. who want that our vice president is uh, properly secured and protected can i ask you for the record uh, that uh, yung iniwan mo na 31 pwede ba na bigyan mo ng laya yung ating vice president kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo kasi ang reklamo nga niya may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable. Baka pwede yung mga security niya na from Davao, na matagal na sa kanila, nakilala niya, komportable siya, baka pwedeng yun na ang uh, ibigay natin. Kasi ang nangyari kasi, yung mga polis na yun, kilala ko yun, mga tao ko yung mga polis na yun, andito ngayon, uh, sa inassign mo dito sa Krami or sa Region 4 ba yun. Eh, if you are for a uh, localization para effective ang ating kapulisan sa kanilang trabaho, baka pwedeng yung tagadabo na lang ilagay mo doon. I am I'm just uh, appealing to you. I, I am not questioning your wisdom. Ako or just just treat me as a an ordinary Filipino na gustong gusto talagang masecure yung ating pangalawang pangulo. Baka pwede naman na uh, uh, papiliin mo siya. Kung sino yung gusto niyang maiwan doon. If you ilan ang tinanggal mo? Marvin? 75. 75. Oh, yung 75 na tinanggal mo, baka pwedeng, uh, tapos may iniwan ka na 31. Sir, uh, or chairman, can, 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 I make it clear first? No? Ah. Ang naiwan po sa kanya is 358 uh, AFP personnel. And ang um, sabi ko nga, ang 106 uh, wa, wa, does wala, a complement. Wala na ko dun sa, Um, um, ang, um, um, because uh, lang, sir, it wala was uh, being, wala, wala, tayo doon sa AP uh, we are just talking about PNP yung PNP lang po kasama dahil ang PNP yung close sa kanya eh, dahil dati siyang mayor at yung mga local police ng Davao yun yung dinala niya doon na security yun lang pag-usapan natin yung local yung police lang kung yung 31 na yun na iniwan mo pwede ba na pagbigyan natin ang pangalawang pangulo na Pumili siya kung sinong gusto niyang maritin doon na 30. wala problema. Kahit na hindi mo na ibalik yung 75 na tinanggal mo, okay na yun. Ah, gamitin natin yun sa police visibility. Ako Ms. Was, former CPNP, I am with you when you say na you need people on the ground. Alam ko pareho tayo. Ang tagal na natin gusto yung mga tao na yan na matanggal sa mga VIP security dahil para magamit natin. Pareho tayo ng paningin. Pero yun lang ako bilang isang Pilipino na gustong mabas pangalawang Pangulo, pwede ba na yung 31 na yun, bigyan mo siya ng laya na pumili na yung tinanggal mo na dinala mo dito sa Region 4 na mga tagadabaw, maka pwede yun nilagay mo para naman may peace of mind siya na sigurado siya na yung security niya ay talagang kanya. Yun lang, pakiusap ko lang sa iyo. Uh, I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I, this is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa tip ah, pangalawang pangulo pag yan ay naambos ng NPA at si yung mga security niya nakakaya tayo i check naman na uh, si PNP kung itong mga naiwan choice ba niya tama yun sinabi ni chairman bato choice niya ito o kayo ang pumalit bago na po itong mga to or chairperson, uh, ano. hindi ko po, hindi ko po, number one, I don't have yung kilala po. Ano. Ang sinasabi ko lang, out of the 106, kasi I assume lahat nyo, tao niya po, yung 106 na yun. Ano. Then, ang sinasabi ko, I have to reduce based dun sa recommendation natin na wala po siyang threat. Kasi, ang sabi ko nga, ang PNP is just an augmentation of the security being given by the Presidential Security Command. Kung sabi po natin na makakatulong po, then let it be, and we will help in securing the Vice President po. Wala so, namang naka na naka-deploy ngayon na PSPG sa mga negosyante lang. Ang sinasabi ko, sir, may mga high threat po, but pinatanggal ko po. If you will look at the numbers, pinatanggal ko po lahat. Ba basta ako, uh, General marvel high security threat pa rin yung ating pangalawang Pangulo. Uh, you may question my opinion, but that's my own opinion. I know her very well. Kailangan talaga di secure So, yun lang pag usap ko, kahit na hindi mo na ibalik yung, uh, yung the same number na tinanggal mo, palitan mo lang yung ibalik mo lang yung mga taga-Dabao na pa palagay ang kaloban niya at tanggalin mo na lang yung hindi niya kilala na yung na sa 31. I know uh, it's no longer your job dahil alam ko as CPNP, you will deal on a uh, Uh, policy statements na lang doon sa mga commanders mo on the ground, hindi ka nagsasabi ko, ito tanggalin mo, ito iiwan mo. That's not your job anymore. Pero, ito lang. I am just uh, appealing to you, panarating ko lang sa'yo. Kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment? Of course, are chairperson. Uh, thank you. Thank you very much. Salamat. Sa sinabi ng happy ng PNP na si Marbel na walang banta sa buhay ng Vice Presidente. In the case of the Vice President, uh, do you think uh, may treat sa kanya o wala? Sir, um, wala, na po, wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people. Sa tingin mo ba, ay sapat na ang 358 mga natirang bilang ng kanyang mga bodyguards? At hindi na nga kailangang ibalik pa ang 75 mga pulis na nirecall bilang karagdagang security? Ikaw, sang-ayon ka ba o tutol? sa pagtanggal ni Marbel sa mga pulis bilang security ng PC Presidente? gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, dito sa Historiador. Historiador.